Okay, ayan. Good morning, good morning. Ito mag change oil tayo ng ating sasakyan na 2.7 Kia Besta. Okay, ayan. At ang gamit nating langis ay ayan, Delo. Delo, baka naman Delo. <laughs> Ayan, so andito lang kami sa Bilang. Dito ako nagpa change oil. Bilang, baba lang ito ng baba lang ito ng police station dito sa Tuding. Ayan. So, ilalagay lang ni Kuya itong 4 liters. Ayan. So, shout out pala sa mga viewers ko diyan. Pasensya na at medyo matagal-tagal bago tayo maka-upload ng video kasi nabisi ako dito sa sasakyan. Kakatapos ko lang pinalatiro to. <clears throat> At kakaiuwi ko lang. So dito tayo, oh. Dito tayo banda. Ito yung pangalan ng kanyang pwesto. Ayan, Nonami. Ayan, so kumpleto sila ng servicing. Ayan. Punta lang kayo dito sa Tuding, Bilang. Bilang Tuding. <coughs> Ayan, so baka sakaling bukas eh makagawa ako ng content about sa ginto kasi bukas ako magpa-process eh. So siguro baka ano pa ako maka-upload. Mga Lunes pa ako maka-upload. Ayun. Ayan, inilalagay na ni Kuya yung pang lima. Oo, kasi 1 litro yan eh.
Alright, ayan. So ayan, pinaandar ni Kuya. Matanong ko lang sa mga may-ari din ng Kia Besta na 2.7. Nagtataka ako kasi 6 na litro yung nilagay ni Kuya dito na langis eh. Yung huli kong pa-change oil, 5 lang yata. Pero bakit 6 yung nilagay niya? Hindi kaya sobra ito? Ayan, so pa-comment naman dyan sa mga may-ari ng Kia Besta dyan na kapwa ko may sasakyan na ganitong sasakyan. Kia Besta 2.7, kung ilang litro yung nilalagay nyo. Kasi yung nilagay ni Kuya dito is 6 liters. Naku po.